Hello.
After bukid, dagat daw. Yana, kain mo na, be.
So.
Ano, dati? Kain ka muna.
Oh, fly
Ano ba yan yan? Doon ka malayo.
Sipot sa alon.
Guys.
Ay, kinagat ng duyan. Pantay ang sunscreen mo.
Ano man yan nagade, nagaligo? May dede. <laughs> Baby!
Pantay sunscreen mo.
Baby! May dede. Swim na, daddy.
Hindi pantay.
Swim na.
Mom!
Yan na, come here.
Puli.
Patulo ka ka, daddy, mag-swim.
Ito, pang model man ito.
Oh, saan ka na?
Ka-turn off eh.
Kain ko ba, oatmeal?
Ulit, ulit. Palaki at saka ano. Palaki at ay pahaba at saka patayo. Ay, post namin.
Hi! Magtatay po, baching-ching. Mm, magtatay po na baching-ching. Oh, kamukha yan.
Dali sa malalim.
Pareho mataba.
Look.
Kada magbuli lang.
Pahiya ka naman sa sarili mo.
Kada magbuli.
Bully. Bully.
Pahiya.
Okay lang ako magbully. Huwag lang iba. Sige na, turuan mo mag-swim daddy. Float, float na. Sama na. Mag- Langoy na. Yakapay man.
Wala ko eh.
Patugnawan mo?
Lang, punta muna ako dun.
Uy, gising. <laughs> Tulog.
Tawa dito.
Ah, tulog kami. Relax, relax lang. Oy, oy.
Oh!
<laughs> Gawa din sila, oh.
Pwede ko na.
Kada mainit.
Init kasi.
Sana yung bato dyan, be?
Ah.
Ah, nakapit.
Open your eyes, be. Natulog ka naman. Akin na yung bato dyan, Franz.
Dili ka semento, Franz.
Huwag lang puso. Kaya kasi makalimutan. <laughs> Matapakan.
Dili ka semento.
Open your eyes pa. Ano ba yan?
Arte mo ma.